Sobrang trending nga nang napanood ko na ito sa TikTok mga ka-A C. Tingnan nyo, ang kaloob-looban pala ng ating tenga ay pwede nang makita. Tingnan nyo, wow, ang galing! May ganun palang gamit mga ka-A C na kayang makita kung ano ang laman ng tenga natin sa loob. Lalo na kapag madumi ang ating tenga at higit sa lahat kapag napasukan nito ng insekto. Paano mga ka-A C? Tara, order tayo ng ganung gamit sa TikTok. Let's go! Dito nga mga ka-A C ay nagbukas agad ako ng TikTok para hanapin yung nagte-trending na gamit na iyon. At ito nga nakita ko mga ka-A C, ito pala yung visual earpick. Ang gamit na to mga ka-A C ay two hundred seventy-nine pesos lang. So wag natin patagalin mga ka-A C, order na tayo at wait na lang natin dumating. Lumipas ang mahabang taon at dumating na yung parcel ko. Este, after three days lang pala. Okay, so unbox na natin to. Let's go! At ito na nga yung parcel mga ka-A C, dumating na, atin ang i-unbox ito. Okay? So ito pala yun mga ka-A C, ito yung tinatawag na wireless visual earpick. Ito nga yung gamit mga ka-A C na makikita raw kung anong laman ng tenga mo sa loob. Okay? So buksan natin yung kahon. Ito na nga mga ka-A C, yung laman sa loob. Ito pala yung device mga ka-A C. Grabe, ang cute niya. Siguro yung camera niya mga ka-A C ay nandito. Okay? So para magamit natin ito mga ka-A C, kailangan natin ng isang cellphone. Tapos kailangan din natin mga ka-A C na i-connect ito sa may application. Okay? So ipapakita ko sa inyo kung anong application ang dinadownload. Okay, so may extra nga pala siyang tatlo. Ito, yung pampalit nito mga ka-A C. Tapos meron din siyang cable charger na type C at itong instruction manual para pag may gusto kayong malaman at gustong maintindihan, basahin nyo na lang ito. Pero sa tingin ko may mahihirapan basahin to dahil intsik ang nakasulat. <laughs> Okay, so tara, connect na natin itong device sa cellphone natin isa. Let's go! Nga pala yung kailangan mong i-download sa App Store or Play Store, H N D. Dahil dito mo siya i-connect. Okay, so mga ka-A C, ito ay na-download ko na kanina lamang. Okay, open natin. Ngayon, pag naka-connected na yan, ay makikita na natin kung ano yung kailangan natin makita sa loob-looban. Okay? So open ko lang tong device. Tapos i-connect natin via wifi siya mga ka-A C. Kahit walang load ay pwede siya magamit. Hindi kailangan ng load pag gagamitin mo ito. Okay, so mga ka-A C, dito natin siya i-connect sa H N Deck. Okay? Connect natin. Tapos titingnan natin kung anong laman ng aking tenga. <laughs> At para makita nyo rin. Okay, so lahat naman ng tenga mga ka-A C ay madumi. Okay, so yan, makita nyo na. Okay? So ngayon mga ka-A C, ito yung mukha ko. Teka. Yan. Okay, so mga ka-A C, lalagay ko ito sa tenga ko para mas makita nyo ha. Okay, so yan, kita-kita nyo, hello. Okay, so ngayon mga ka-A C, itong device na ito ay ilalagay ko na sa aking tenga. Okay, so ito ha mga ka-A C, the moment of truth, okay. Ganito pala ang itsura ng tenga natin sa loob mga ka-A C. Grabe, kitang-kita nyo. Yan yung mga buhok yan, buhok, buhok, buhok. Ay grabe, ang dumi pala talaga ng ating mga tenga. Tsaka kitang-kita nyo kapag may sumasabi talaga. Okay, pasintabi sa mga nanonood dyan ha. Ang video ito po ay medyo ano, okay? So, pinapakita ko lamang po sa inyo kung ano nagagawa ng gamit na ito, okay?
So yun mga ka-A C, kita nyo. Okay, so dito mga ka-A C, kitang kita nyo rin. Ayan, oh. Dito natin i-testing sa ano, para mas ano nyo. Okay, so talaga mga kaloob-looban ay makikita yan mga ka-A C. Ang battery capacity nito ay one hundred thirty milliamperes. Okay, so tumatagal siguro ito ng up to thirty-five minutes. O di ba mga ka-A C, napakaganda at napakagaling ng gamit na ito. Makikita nyo na kung ano ang nasa loob ng tenga nyo o kaya kung ito ay napasukan ng insekto. Mga ka-A C, yung link ng gamit na ito ay ilalagay ko sa may comment section para alam nyo kung saan kayo bibili. Pero bago ang lahat mga ka-A C, kung hindi pa kayo nakapollow sa aking page, mag-follow na kayo para updated kayo sa aking next video.